Vice Ganda masigla na ulit, matapos maban ang Facebook account ni Rendon Labador. Tila nawala na ang tinik sa lalamunan ni Vice Ganda, matapos maban sa Facebook ang number 1 basher nito na si Rendon Labador. Sa latest TikTok nga ng komedyante, ay kapansin-pansin ang pagiging maaliwalas ng mukha nito, habang nilalaro nila ng kanyang asawa na si Ion Perez ang kanilang aso na si Fayah. Taliwas nga ang aura ni Vice sa nasabing TikTok video kung ikukumpara sa vlog ni Petit kung saan ay makikita na stress na stress si Vice Ganda habang nag-cellphone. Labis naman na ikinatuwa ng Vice Ion fans ang pagkawala ng stress ni Vice Ganda. Pangako pa ng mga ito ay ipagpapatuloy nila ang pag-report kay Rendon para Instagram at YouTube channel naman nito ang mawala. Samantala kilig na kilig ang Vice Ion fans sa nasabing TikTok video ng mag-asawa kasama si Fayah. Narito at panoorin natin ang latest TikTok ni Unkabogable star Vice Ganda at ng asawa nito na si Ion Perez.
Baby namin. Sino baby namin yan? Ganda ng baby namin yan, no? Love namin yan, no? Love namin yan, no? Baby namin yan, no?
Pakawalan lang kaya natin dito.
Ay, hindi pa siya ready. Baka mabali pa.
Hindi pa siya ready?
Diyan, hanggang dyan lang muna. Ganyan lang kalaki kung pwede. Huwag sa buong bahay. Baka maputol na naman ang paa niya. Ng baby na. Oh, buhatin mo, buhatin mo, buhatin mo. Umiyak ang baby. Buhatin mo. Oh, umiyak ang baby ko. Buhatin mo, babe. Gusto kong baby. Wow. Gusto niya baby namin. Ganda-ganda ng baby namin. Hmm? Love namin yung baby namin yan.
Ayo. No?
Yung baby ko, oh, say hi.
Ay, ay.
Hello, madlang people, mabuhay!
Mabuhay. Mini miss you.